Ang daming damit oh. Ito.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ito, pantalon pang babae.
Oh my God!
Bagong laba. Ah, ito rin oh. Ay, ang ganda rin oh. Sa ano lang? Yung hahantingin ka ng baka ba?
Hello mga kapilingon! Magandang araw sa lahat and welcome to Feelingero Channel. Ngayon mga kapilingon ay magliraw-liraw na naman si Pilingero sa kanyang mga mata. Magtingin-tingin na naman tayo kahit saang-saang sulok na naman tayo dalhin ngayon. Sana palarin na naman tayo ngayon, no? Dahil hindi ko kasi alam kung meron ba tayong makukuha dahil ano lang talaga ito ba, baka sakali lang talaga ang lahat kung saan merong mga basura ay ating uungkayin, oy. Ay ano natin, bungkag, bungkagin natin, baka ano ba, baka makajackpot tayo ng one million. Bitaw kahit ano-ano lang good, basta mapakinabangan pat mapuslan pa ba ay dadalhin talaga natin, oy. Basta ating maano ngayon, masiklapan sa ating malaking mata. Kaya kailangan talaga ni Pilingero na magliraw-liraw ng mabuti ba dahil para din na may makuha tayo, para hindi tayo ma ano ba yung pagod natin, ma-worth it din. Sa bagay, hindi naman talaga uuli, uuwi si Pilingero pag walang dala, kaya kahit saan-saang sulok na talaga ang maburdo natin dito ba, para lang yun talaga may makukuha dahil ang hirap din pag walang madala. Kaya kung walang madala ay kahit, kahit saan, basta kaya pang lakarin. Laban lang si Pilingero ay nagflex-flex pa talaga sa mga dinadaanan ba. At talagang ano lang talaga ito mga kapilingon, palakasan ng loob dahil kahit minsan ba kinakabahan si Pilingero at ito na.
Kasi mga damit yung nasa blue na plastic. Yeah. Hindi pala. Pero i-try pa rin natin tingnan. Baka meron ba? Hindi ko pa nasuot yung gloves ko. <laughs> Ano, ano pa? Diretso-diretso kasi. <laughs> Nahulog pa yung isa. Akala ko kasi mga damit ito. Ito ba? Ano lang pala? Mga plastic na basura. Kaya lipat tayo sa kabilang spot. Sana swertihin ako ngayon. May sako dito. Walang laman. Lipat tayo sa kabila.
A few moments later.
Dito naman banda mga kapilan. Ang daming ano. Mga storybook ba? Grabe, ang dami oh. <laughs> Grabe. Pang ano, pang bata ba? Mga story storybook na. Story, story.
Alam, meron din dito oh, sa kabila. Dalhin natin yung mga plato. Baliktad ko ha. Dito oh, ang gandang mga plato mga kapilingon. Oh, sin-, sinilid sa sako ba? Oh, agoy. Wow, maparami tayo ngayon nito oh. Alam, magagandang ano pang plato oh. Plato nga plato gyud. <laughs> Melanin, ano ba yan? Word Melanin made in Korea. La oh. Ang ganda oh. Hmm. Sit ba sit? Paterno paterno. Ano ba yan? Meron pa dito oh. Oh, ang dami. Hmm, dalhin ko talaga ito. Sulod natin sa sako ito eh. Ito, picture natin para ano. Ito oh. Hala, ang dami. Meron pa dito sa loob. Ano ba to? Parang paso ata to ah. Paso or, or astre. Hala, meron pa. Hala, meron pa pala. Meron pa talaga. Ayan, picturean muna natin yan. Ang dami, uy. Idalhin natin yan, uy. Ano pang dalhin? Ano pang nung kuan pili-pili, oh. Ay, nasipti na natin yung ano. Liliin, liliin. Liraw-lirawin din natin. <laughs> Tingnan din natin dito. Baka meron din. Eh, wala na mga kapilingon. Mga ano lang. Mga legit, legit na basura. <laughs> May legit. Kaya lipat tayo sa unahan.
At dahil medyo mahaba pa ang oras at hindi pa nakontento si Pilingero ba, ay magliraw-liraw din tayo sa unahan. Ay tingnan din natin mga basura nila doon. Baka meron din tayo makikita doon. Ay baka ano lang, kutob sa mabuta natin ngayon. Ay dalhin talaga natin pag maayos pa. Kaya let's go mga kapilingon. Bilis-bilisan natin para maunahan natin yung mga ibang mga basurahay. At ito na si Pilingon, nagbakasakali na. Hinalugkat na yung mga basurahan dyan. At late ko na napansin ito ba na hindi ko pala na-on yung microphone ko. Nako talaga, palpak na palpak talaga si Pilingero ba. At dito banda mga kapilingon, itong mga tapok na yan ay wala tayong mapuslan dyan dahil parang napansin ko may nagdemolis ng building yata yan dahil mga basura dyan ay mga construction debris man yan. Ialangan naman natin yung mga binakbak na mga saminto, mga ganyan ba. Akala ko pa naman may madala na talaga si Pilingero dahil ang dami ba. Sobrang saya ko pala niyan pero ay nako, na-prank man si Pilingero ay. Tapos yung microphone ni Pilingero, sobrang joke-joke ko niyan ba. Bumaba na talaga si Pilingero pero naka-off pala yung microphone natin. Late ko na napansin ba na huli na talaga ang lahat kung saan nakabidyo na ako ng marami tapos wal, hindi ko pala na-on. Aguroy, palpak na palpak si Pilingero ay. At pinalapit ko talaga dito ang kamera ba para makita nyo talaga na walang mapuslan talaga sa mga basurang ito. Pero hindi ta rin susuko si Pilingero eh. The more ano pa tayo dito, more sulok pa tayong tingnan para natin yung mga sulok-sulok dito. Siyaro, hindi tayo makakita ng mga maayos na basura.
A few inches later.
Dito din sabihin mga kapilingon, no? Ano lang? Mga medyas lang ba? Ano ko sana?
Tingnan ko sana pero medyas lang at saka mga towel. Yung ano lang oy. Yung maganda lang. Parang wala masyadong tapon ngayon. Ay, ito oh, parang sapatos to. Ay, one million ata. <laughs> Ang bigat kasi. Gold pala. Gold. Ito rin. Hmm. Walang masyadong tapon. Ito din sa labas. Ano lang. Pinunit yan yung kinakatakot ko. Ganyan ba? Pag, pag ano natin, chicken, uh, bakaran, ay yung kuhanan ng tali. Tapos, ano kasi, mapunit na ba? Kaya yan, mahirap yan. Lalo na pa ngayon, mahangin pa naman. Ang daming salamin, no? Makikita mo talaga ang mukha ba? Pag <laughs> si Pilingero. Oh. Yun na yung mukha ni Pilingero Basurero. Lipat sa kabila eh.
Two hours later.
Dito rin, tingnan din natin dito mga kapilingon. Kunti lang talaga yung mga basura ngayon ba? Parang wrong turn si Pilingero eh. Baka nililinis na to ng garbage truck ba? So, legit na ano lang talaga. Marami dito minsan ako nakaku-, marami dito minsan. Hindi pa naman ako nasisiro dito dati. Ngayon, kunti lang. Sa kabila, meron din sa kabila mga kapilingon. Tingin din sa kabila. Sa atbang ba, atbang. Meron din oh. Ano ba yan? <laughs> Nakahat, nakalatag sa ano, sahig. Parang ano lang, ata to. Parang jumper o ewan ko lang. Ano ba to eh? Parang apron man to eh, o parang bag. Ano ba yan? Parang pantalon na ewan ko, hindi ko maintindihan. Lipat eh sa kabila eh. Dito nga, tingnan din natin yung mga sako. Baka may kitchenware. Kitchenware talaga tirada ni Pilingero. Ang dami ko ng kitchenware sa bahay ngayon. Mga kitchenware yung dala natin. Uy, meron nga. Kaso nabasag. Nangabasag man ito eh. Ito. Uy, meron nga. Dito oh. Isa lang. Dalhin din natin ito. Idagdag natin to. Oh, wow. Pangdagdag natin to mga kapilingon. Pangdagdag natin ito dahil ano, para madagdagan yung dala natin. Isa, meron tayo ito isa. Eh, dito, tingin din tayo dito. Baka meron mapakinabangan. O dito, may selfie stick or tungkod. Ito. <laughs> Tungkod ata. Tungkod nga. Kala ko pa naman selfie stick. At saka may pitaka. May wallet na, no, na ang ganda pero walang laman. Kasi ano man oh. Ganun ba oh. Ang ganda pa, sobrang bago pa. Ito.
Mga ano lang. Mga canned goods. Canned goods, mga lata, di lata. Kaya lipat tayo sa unahan. Siyaro, hindi tayo madagdagan yung dala natin ngayon na ano.
Two thousand years later.
Tingin din tayo dito mga kapilingon, baka meron ano, mga damit dito mga kapilingon. Tingnan natin ha. Tingnan natin, ano natin ha. <laughs> Iwan ko lang kung hindi ba against the light kasi sobrang liwanag eh. Ang daming damit oh. Ito. Wow, punong-puno sa damit itong isang bag. Yung ano ba? Yung paper, plastic bag. Hindi ito paper bag kasi plastic man. Ang higpit ng pagkatali ay. <laughs> Tinamad ako sa chopstick. Ito mga kapili ano. Oh. Panlalaki. Oh, ang ganda pa oh. Eh, ano natin yan? Dalhin natin yan. Ito, pantalon, pang babae. Ay, dalhin talaga na ko talaga ito dahil pang babae oh. Para to sa aking mga anak, dalhin ko to.
Sana all.
Dalhin natin ito, ang bango pa. Parang bagong laba. Ay, ito rin oh. Ay, ang ganda rin oh. May sabilin pa sa ukay oh, ang ganda. Kulay pula, tapos ano lang. Yung hahantingin ka ng baka ba dahil kulay pula. <laughs> Idalhin natin ito. Madala to sa mga dalaga ko. Idagdag natin sa mga dala natin ngayon. Oh, wow, ito rin oh. Hmm. Dalhin din natin to pang opisina ba. Dalhin din natin yan. Ito rin, blouse sa ano, pambabae na blouse. O, ano, tube siguro to eh. Iwan ko lang ano, hindi mo ko nakaintindi ito eh. Para mang, para mang isa lang bukton ba. Dalhin pa rin natin yan kasi ang bago. Bahala ng yung mga tao nag ano ba? Yung mga tao na dumadaan dyan. Pero no, oh, ang ganda rin no. May headband pa. May headband pa dito. May headband pa. Ito oh. Damit. Tapos may mga medyas. Ang dami. Ang dami mga kapilingon. Ito oh. May medyas. Ang ganda. Ang ganda. <laughs> Ang ganda. May nagtingin sa akin. Akala niya. Parang siguro sabi na buang may tawanan eh. Ito, ang bago rin oh. Dalhin natin ito eh. Ano pang hinihintay-hintay natin dyan? Dalhin natin yan. Ang dami. Meron pa dito. Blouse rin. O, pang atin ng binyag. Pang formal ba? Pang formal na blouse. Dalhin din natin ito. Ano man. Eh, yan. Dalhin natin yan ay. Dalhin natin yan. Yung iba, wag na lang mga ano kasi, mga medyas. Kaya nito ba? Mga kalo mo to eh. Siguro ano to ba?
Tulad nito ba, yung uniform. Aside from that, aside from that, meron din dito, oh, stocking. Pati ito, blouse din. Huwag na natin ano ito eh, baka ano ito eh. Ito, luma man to. Yung iba, dalhin natin yung iba. Ako kanina mga kapilin ba, lilapitan ako sa mga <laughs> mga malapit na tindahan dito ba. Nagtaka sila siguro ba, ano, baka sabi nila may buang man na ano eh. Ito, ano ako ba dito ba? <laughs> Akala ko, yung ano ba, yung violin, ano ba yan? Basta yung tumutunog ba? Ano kasi yung plastic yan? <laughs> Ya, ano na yun ay? Ano yun, yung B B cream ba? Ano ba yan? Yung sa bata ba? Pag may anak ka, tapos dito ilagay ang bata. Ano bang tawag niyan ay? Punta natin sa unahan ay, dahil yung plastic sa iba, ba kabila ba? Napunit, baka ako pa ang pag, mapagkamalan yan. Baka sabihin ako ang nagkalat ba? Ito, nilagay ko nga lang dito para ano ba? Para hindi ako mapagbintangan. Kaya proceed tayo sa unahan. At least meron na tayong dala ngayon. Ito ang mukha sa ano dito, sa basurero dito ba? Nagkalkal lang agi ang buhok. Puting-puti na ang buhok natin. <laughs> Ah, na ano, at least hindi tayo zero ngayon. Meron tayong dala na ano ba? Mga kitchenware at saka mga clothing, ano ba? Mga damit. <laughs> At least. Kasi bukas dumpster ulit tayo. Malapit-lapit na kasi ito sa aking tinitirahan. Bukas try din tayo sa ibang lugar. Ito ang skar pansalam pansamantala ito ang <laughs>
A few inches later.
Ang linis ngayon. Ay, hindi naman sa ano, hindi ganito ba? Kasi usually pag hindi pick up day kasi tambak na tambak sa mga basura dito. Ngayon, kunti lang. Pick up day nga talaga ngayon. Kaya uwi lang muna tayo. Eh. Bukas lang tayo magpatuloy. Ito, kung, ay, naku, nagblurred ng buing eh. <laughs> Kunti lang talaga ang mga basura ngayon. Ito, oh. Literal na basura lang talaga. Ano ko muna yung gloves ko kasi na ano eh. Hmm? Uwi muna tayo. Dito to sa spot oh, yung nakakuha ko ng mga magandang bag ba ngayon parang ang linis-linis. Walang masyadong tapon ngayon, parang kaka-pick up lang ng truck pero may mga sako. Tingnan natin kasi baka mga ano yan ba? Baka mga kitchenware kaya ano natin, halugkatin natin, i-check natin. Kaya siguro sana lang hindi mga debris, no?
At dito banda, umuwi na lang si Pilingero. Bawi tayo bukas, at least hindi tayo na zero ngayon. Meron pa rin tayo nadala ng mga kitchenware at saka mga damit. Bukas lahat ng sulok, susulukin natin, istis, pasukin.
Shoutout po kay Ma'am Evangeline Lasula. Shoutout din to All Jimenez, Di Parin, Lasula, Nebrel, and Tardo family from Talisay City, Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Zilda Utam-Utam from Cebu. Shoutout din po kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol. Shoutout din po kay Ma'am Edeliza Hineo or Zineo. And shoutout din sa anak ni Ma'am na si Sir Jeffrey Gineo na magbe-birthday this coming February twenty-six. Ayan, advance happy birthday po sa inyo, sir. From Quezon City. Shoutout din po kay Ma'am Magdalena Torres from Cainta, Rizal, Philippines. Shoutout din po kay Sir Jeffrey Intico. And shoutout din sa asawa ni Sir na si, na si Ma'am Jeline at sa anak nila na si Jazz Era. Shoutout din po kay Ma'am Jing A G. Shoutout din po kay Ma'am Virgie Amaro from Southville, Muntinlupa City. Shoutout din po kay Ma'am Jing Legarda from Aklan. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din po kay Ma'am Marilu Cabrera. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Flory Asay at kay Ma'am Gigi Asay from Japan. Shoutout din po kay Ma'am Christina Cardona and belated happy birthday po sa anak ni Ma'am na si Sir Gerald Garcia. Ayan, belated happy birthday po, sir. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco from Quezon City, Manila. Shoutout din po kay Ma'am Doris Tisnado and shoutout din sa anak ni Ma'am na si Sir Jairus Neron from Jinsan. Shoutout din po kay Ma'am Arnie Kibuyin Magbanua from Koronadal City, South Cotabato, Mindanao. Shoutout, shoutout din po kay Ma'am Patricia Kayasan from Mandaluyong City. Shoutout din po kay Jane Torres or Cyrus Jane Torres from Cebu. And shoutout din daw sa lahat ng mga Torres. Yan. Maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa nag-subscribe at nagsuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po at sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Feelingero Channel. Thank you for watching.